Kaibigan, huwag munang scroll. Isa ka rin ba sa nagsasabi sa karamihan ngayon na buhay ko to, katawan ko to, malaya akong gawin ang gusto ko? Pero ang tanong, kung malaya ka ngang gawin ng kahit na ano, ibig bang sabihin, tama na ito sa mata ng Diyos? Sabi sa First Corinthians chapter six verse twelve, may magsasabi, malaya akong makagagawa ng kahit ano. Ngunit ang sagot ko naman ay hindi lahat ng bagay ay nakakabuti. Maaari kong sabihin, maaari akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay. Ang ibig sabihin dito ni Apostol Pablo ay tunay na kalayaan ay hindi basta paggawa ng gusto natin, kundi ang paggawa ng tama ayon sa kalooban ng Diyos. Oo, binigyan tayo ni Lord ng free will, pero hindi ibig sabihin nito ay pwede na natin gamitin ang kalayaan na ito sa kasalanan o sa paggawa ng masama. Sabi sa Galatians chapter five verse thirteen, mga kapatid, kayo tinawag upang maging malaya, ngunit huwag ninyong gamitin ang inyong kalayaan na iyon upang bigyang kasiyahan ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng pag-ibig. Ibig sabihin, hindi masama ang pagiging malaya, pero dapat ito ay ginagamit natin para magmahal, magpatawad at maglingkod sa Diyos, hindi para magkasala. Naalala mo ba si Adan at si Eva? Malaya silang gawin ng kahit na ano sa hardin ng Eden. Pero may isang utos lang ang Diyos, huwag ka kakain ng bunga ng puno ng pagkakilala ng mabuti at masama. Pero dahil ginamit nila ang kalayaan nila sa maling paraan, napasok ang kasalanan sa mundo. Ganoon din si Samson, malakas at pinili ng Diyos, pero ginamit niya ang kalayaan sa pansarili niyang kagustuhan. Sa huli, nawalan, nawala ang lakas niya at nadapa. Kaya paalala ito sa atin, mga kapatid, ang maling paggamit ng kalayaan ay pwedeng magdala ng pagkasira, pero ang tamang paggamit ng kalayaan ay nagdudulot ng pagpapala. Ang tunay na kalayaan ay yung malaya kang mamili ng tama kahit madali na sanang gumawa ng mali. Pag pinili mong sumunod sa Diyos, hindi mo na kailangan maging alipin ng kasalanan, bisyo o maling relasyon. Sabi nga sa John chapter eight verse thirty-six, kaya kung kayo pinalaya ng anak, tunay na kayong malaya. Ibig sabihin ng kalayaan galing kay Jesus ay hindi nagdadala sa kasalanan. Ito ay nagdadala sa atin sa kapayapaan, katwiran, at buhay na may layunin. Kaya kaibigan, hindi masama maging malaya, pero ang tunay na karunungan ay malaman kung kailan mo dapat gamitin ang kalayaan mo at kung kailan mo dapat iwasan ang bagay na magpapasira sa iyo. Tandaan mo, hindi lahat ng pwede ay dapat at hindi lahat ng okay sa mundo ay okay sa Diyos. Kaya bago ka gumawa ng anumang bagay, tanungin mo muna yung sarili mo, mag-pray ka muna, ito ba ay nakalulugod o nakakapagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos? Amen.